Hello guys, magluto ako ngayon ng ginisang sinigang, ulo ng bidbid guys. Ito yung isda o ulo. Pananghalian namin guys. Ito yung kamatis, sibuyas, bawang, siling pamaksiw, okra, tsaka pichay, tsaka repolyo. Ito naman yung sinigang mix at tsaka magic sarap. Ulo ng bidbid. Una ko na. Magigisa na ako. Hello guys, ito magigisa na ako guys. Hello guys, sibuyas. Ito guys, sunod naman yung kamatis. Takpan muna natin guys ha, para maluto yung kamatis. Anuin ko lang yung kamatis yung luto na. Hindi pa luto yung kamatis guys. Takpan ko ulit para maluto yung kamatis. Ito guys, haluin ko ulit. Ito, luto na yung kamatis guys. Ang isda para medyo magisa-gisa. Yun guys. Guys, takpan ko ulit guys ha. Guys, ito, lagyan ko na ng sabaw. Yun, tapos ilagay ko yung sili ng pichay. O, takpan ko ulit guys. Hayaan mo muna siyang kumulo. Guys, kumukulo na. O, lagyan ko lang ng konting magic sarap guys. Hmm. Ito guys, kumukulo na. Yung okra, tsaka pichay. Tapos ilagay ko na rin tong repolyo.
Takpan ko muna guys ha, para maluto yung ano. Hello guys, ito luto na guys, ginisang sinigang na bidbid. Ayan guys, oh. Thank you for watching.